So tayo nga po muli ay nagbabalik, mga ka-abnormal, mga kapanalig, mga kapastor, mga kapastor puta.
I'm going to jail!
Tara, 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 laruin na natin to. New game natin ha. Sana hindi siya masyado nakakatakot na laro. Yung mga laro na, alam niyo yung mga nakakatakot daw. Kasi ayoko nagugulat, kakagising ko lang, tapos magugulat na naman ako, di ba? Ayoko nang ganun, ayoko nang ganun.
Oh, my head hurts. Too much booze last night.
Oh my. Too much. It's late, baby.
Okay.
Tirahan mo na siya.
I'm up.
Tirahan. Family friendly tayo. Family friendly.
Jan, is that you?
I can almost see you.
What are all these things?
The things are dreaming. <laughs> Napala ko. Tagal ko na di naglaro ng horror, puking ina.
Huh.
Tagal na kasi na-request to ng mga tao. Eh, tangina, kinakabahan ako. Tangina yun. Nagretiro na ako sa paglaro ng horror eh. I can almost see you. Putang ina. Putang ina, ayoko ng ganito. Kang matakot.
How can I get out of here?
Kang matakot, si Nazareno nasa tabi mo. Huwag kang matakot, Royce Jan Intalsi. Kang matakot. Saan tamang daan? Parang gusto ko na lang mag-speaker eh. Putang ina, nakakatakot yung tunog eh. Bakla na akong bakla. Puta. Oy, oy, tangina mo.
Gay!
Oy. Nakakatakot yung tunog, puta. Yung mga Indian na tunog, putang ina. Ayoko yan, ayoko yan. Sorry guys, walang ano, hindi ako naka-earphone. Kasi nakakatakot talaga yung tunog, promise.
It's chilly in here.
Alam ko naririnig nyo naman yung tunog eh.
Creepy.
Huwag na kayo magreklamo na yun, nanonood na nga lang kayo.
Hey.
Hey, ina mo.
You.
Hey! Hey! Ano? Ha? Hey! Hey! Hey lang eh.
Hey!
Ano? Hey lang eh.
Can you hear me?
Oh, ano? Hey lang eh. Oh. Ano? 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 Lumabas ka dyan. Ano? Hey lang eh. Oh. Hey lang eh. Uy, eh. Nasa red room tayo. Nasa deep fucking web.
Baba tayo, baba, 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 baba. Oh, hey lang eh. Oh, ano? Nagtapon ka na ba ng basura, Inday? Hindi pa nagtapon ng basura si ate eh.
Thought it was something else. It's just a garbage bag.
Oh. Oh, hindi pa nagtapon ng basura yung katulong. Oh. Oh, PUBG, PUBG. PUBG tayo. Oy, oy, putang ina mo ha. Naggagagawa mo, ha? Ha?
Wait!
Ha? Ano? Ano? Lumabas ka dyan. Ano, 3D? 3D yung... Ano? Ano? Kinalabutan ako, gago. Ano? Ano?
Damn, where did she go?
Ano? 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 Uy!
What?
Uy! Putang ina mo.
That's blood!
Uy! Tang ina. Ano yan?
What's happened here? Where's the exit?
Pag maaga talaga tayo magre-record, pwede tayo mag-ingay-ingay ng ganun. Ano ba tunog? Puta, walang tunog. Oh my fucking goodness! Oh my God! Is this for real?
Hey, you!
Oy! Ano mo ha?
Can I ask you something?
Ano? Ano? Oy!
Oh my God.
Ah! Ah! Ah!
What is this?
Ah!
Shit!
Uy! Tangina mo! Uy! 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 Ay! Ay! Ah! Ah!
Bili lang ng Datu Puti. Kuna ng sarili with Datu Puti. Send MMS sa 2256.
Dito na tayo eh. Dito na yung si ate. Si ate girl. Tara natin si ate baby girl. Ang chinita ng bayan. Si ate baby girl. Di ba gusto niyo ng chinita?
Hey, you!
Ayun o.
Can I ask you something?
Ate baby girl!
Oh my God.
Hello! Ah! <laughs> Ah! Ay, tangina mo!
What is this?
Tangina mo! Tangina mo! Tangina mo! Tangina mo! Tangina mo! Ate baby girl! Wag, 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 wag!
Shit!
La, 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 la. Dito, dito, dito. Sarado mo yan, sarado mo yan. Sarado mo yan, magtago, magtago. Yan, putang ina mo, ate baby girl ah. Oh my God. Si ate baby girl, nandiyan na si ate baby girl. Si ate baby girl. Ate baby girl. Umalis ka na, umalis ka na. Umalis ka na, ate baby girl. Ba, umiihi yan. Umiihi yan. May multa yan 3,000 dito sa Quezon City. May multa yan 3,000 pagbabayaran natin yan si ate baby girl mamaya. Wala na si ate baby girl, no? Yan, ina, nakikita nyo, nagkalat pa ng ihi si ate baby girl. Pinaggagagawa mo. Sarado natin. Pang PUBG lang yan. Pag naloot mo na, sasarado mo. PUBG rules, boy. Oy. Ha, puta, may pampalo na ako kay ate baby girl.
Ayoko talaga mag-headset guys, sorry. Parang awa nyo na. Kukover na lang tayo ng ibang laro. May tunog. Ay! Tangina naman na ito nila ate baby girl eh. Oh. Ilaw lang yun eh. Oh. PUBG rules, sa PUBG rules. Sarado natin. Okay, sleeping time boys. Joke, ayoko dyan. Pwede matulog ata dito eh. Wala ata dito si ate baby girl. Ate baby girl. Tara na, eyot ka sa akin.
My God, is that a joke?
Ano makukuha dito? Ate baby girl. Ate baby girl. Ate baby girl. Ate baby girl. Bala ka dyan eh. Ako na magbukas. Hayop ka. Ano mo? Oh.
This wood's blocking the way.
Tanga, hindi tadyaan mo. Oops! Oops! Si ate baby girl na dyan na si ate baby girl. Bilisan mo. Bilisan mo. Saan tayo dadaan po? Ina mo. Oh, wala tayong pambasag sa wood. Putang ina, woodchuck, woodchuck, wood. Tangina, kinikilabutan ako. Yon, put. Makuha ba yan? Uy! Uy! Tangina mo. Ate baby girl! Huwag kang lumapit! Putang ina mo! O yan. Inom pa. Walwal pa. O, walwal pa, ate baby girl. Walwal pa. Kapag mag-happy tea kayo, huwag kayong iinom masyado. Magagaya kayo kay ate baby girl. Nakita nyo nagsuka? Pwede na ba? Walwal pa, ate baby girl. Pwede na ata tayo maglakad. Wala na si ate baby girl. Ayun na, nagkalat na siya ng ihi. Basagin na natin tong poking inan to. Dalian mo! Andiyan na si ate baby girl! Dalian mo! Oy! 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 My God! Oh my God! Oh my God! Oh my God!
Oh my God!
Ano meron dito? Wala, wala, wala si baby girl dyan.
What's that sound?
Ay! Tangina mo, Annabelle! Tangina mo, Annabelle. Pakyo, Annabelle. Oh, wala. Hindi naman gagalawin. Hi, baby girl! Uy, tangina mo. Ayoko mag-sounds. Putang ina nyo. Sasaksakin natin yan si ate baby girl.
Ayoko dyan, dyan si Ate Bebe Girl eh. Sarado mo, PUBG rules, PUBG rules. Ay! Tangina mo! Tangina mo, Ate Bebe Girl! Ate Bebe Girl! Diyan na si Ate Bebe Girl! Dito, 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 magtago ka, magtago ka, magtago ka. Magtago ka, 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 magtago ka. Ate, ay, si Ate Bebe Girl. Tara, tara, tara. Ina mo! Dito na ba yung labasan ng Home Sweet Home? Dito na ba yung uwian natin?
This could be the way out.
Tang ina mo. Dalian mo!
Shit, the door's jammed. If I can get this to work.
Uy! Tang ina mo!
Damn, she's coming back!
Tang ina mo! Tang ina mo! Tang ina mo! Oh, come here, baby girl. Come here, baby. Uy, wag, wag, wag. Wag, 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 wag. Diyan ka lang. Walang beer dito. Wala kang mawawalwal dito, baby girl. Wala kang mawawalwal dito. Wala kang mawawalwal dito. Don't do that to me. Ah! Tang ina mo! Oh, ano? Sigaw-sigaw ka pang nalalaman? Ano? Ulul! Ano? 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 Face to face pa tayo. Oh, tang ina mo. Wala! Ano? Wala kang napala. Kasi ibig ka ng ibig. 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 PUBG tayo, PUBG. Apply natin mga natutunan natin sa PUBG. Ah! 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 <laughs>
Asahan mo, asahan mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo.
Pasa palas na.
Asahan mo, asahan mula ngayon.
Andun si Ate Bebe Girl sa may likod ah. Tatandaan natin. Ah! Ah! Tangina! Ah! Tangina! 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 Ah! <laughs>
Asahan mo, asahan mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo.
Uy! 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 Putang ina mo! Uy! Uy! Uy!
Ibig ko'y sa'yo.
Dalian mo! So, yun lang guys, no? Thank you sa panonood. Ito kasing laro na to, actually demo pa lang siya. Na-launch na siya ng mga developers nung September 28. So, yung demo kasi hanggang doon lang banda sa magbubukas lang. Pero di natin natapos. <laughs> Hoping na mabili ko tong game na to within third week of October or second week of October bago mag-ESGS. If you like this game, comment lang kayo sa baba and share nyo rin sa mga tropa nyong mahilig manood ng mga ganito. And huwag nyo kakalimutan mag-subscribe and i-hit nyo yung bell na nandito sa ilalim. Yun lang guys, kita-kita na lang. Maraming maraming salamat. Dalian mo!
We are fighting 高みを目指してなりふり構わず。信じ。